What's up mga kalods? Ako nga pala si Jomski The Vlog. Ang niluluto ko po ngayon is pansit bato. Ayan, umpisa na po natin. Ano po yung mga aking ingredient gagamitin sa pagluluto ng pansit bato. Ayan mga, mga kalods. Karne, pechay, repolyo, carrots, yan. Ayan, simulan na natin maggisa ng bawang at sibuyas. Ayan mga kalods. Ayan. Habang ginigisa natin siya, sinabay ko na rin po yung karne. Ginigisa ko. Tapos, nilagyan natin ng oyster sauce. Yan. Tinabi ko na po ang karne. Sunod natin gisa. Ang gulay naman po. Ang chop, chop suey bato ang tawag. Ayan. Galing. Chop suey bato na. Nilagyan natin ng oyster, uh, Knorr seasoning. Tsaka paminta. Yan mga kalods. Ayan na, habang ginigisa rin natin yung gulay. Ihiwalay din natin to. Ayan. Mamaya-maya lang. Ayan, hiwalay na po natin. Nilagyan ko na po ng tubig. one li one, one liter, tsaka five hundred milliliters. Tsaka yan, nilagyan natin ng toyo mga kalods. Ayan, paminta ulit. Habang iniinit na pakuluan ang sabaw na gagamitin sa pansit bato. Lagyan ko ng Knorr cubes. Tsaka ginisa ulit. Ginisa mix. Ayan na. Ito ang pansit bato natin mga kalods. Ayan. Kalahating kilo lang yan kalods, pero ang dami niya magagawa. Ayan na. Yung baboy. Binalik natin yung baboy sa sabaw. Ayan na. Sabay-sabay na natin ulit sila. Ayan, sarap ng pagkakaluto kalods. Tikman mo to, makakalimutan mo na lahat. Ayan, no? Ayan na po. Tapos, patapos na po tayo niyan. Ayan, napagod po sa kakanta yung luto. Ayan po, eh. Maraming salamat po. Salamat.